Good morning, guys! For today's video ay isasalin ko na nga itong nabili namin na bigas dito nga sa lagayan namin at baka nga pasukin pa nga ng ipis. At pagkatapos ko nga dito maglagay ng bigas guys, eto maglalagay naman ako dito ng floor wax sa mga upuan nga namin. Medyo sinipag naman tayo kaya ayan, maglilinis naman tayo dito sa bahay. Itong mga upuan namin guys, malapit na nga itong masira kasi nga lagi nga itong nababasa, lalo na nga kapag bumabaha nga dito sa amin. Kaya ayan, para medyo tumagal pa nga to, ayan, lalagyan nga natin ng floor wax.
Doon naman tayo sa labas, guys. Dito naman tayo maglagay, guys. Ayan, medyo makalat pa. Hindi pa ako nakapaglinis dito.
Ha? Tudluan. Moingon to si Kuya Pael.